Good morning kabayan, mag-harvest tayo ng talbos. Mag-ano tayo, magtitinda na tayo kabayan ng talbos. Kabayan. Kabayan, magtitinda na tayo. Samahan niyo ako kabayan mamitas. Wala akong kasama dito. Lamok lang kasama ko. Ganda na ng talbos natin kabayan. Sobrang gaganda na. Tataba nila. Kabayan, oh. Nalago na. Tinda tayo para mayroon tayo pambili ng kape at pandesal. Morning mga kabayan. Ganito lang kabayan ang karami ang 10 piso. Ito 10 piso na to kabayan. Ito kabayan. Ito yung ganito karami. Kabayan, ang benta nito ay 10 piso na yung ganire. 10. Ganito lang yung pagtali. Lalaki ang tali. Kabayan. 10 pesos na 1. Good morning, good morning kabayan. Hanap buhay muna tayo.